Bago nating simulan ang karugtong ng ating kwento, shoutout muna sa mga nag-like at comment. Maraming salamat. Huwag nyo din pong kalimutan mag-like, comment at share sa mga susunod pa nating upload na videos. Malaking tulong po sa aming mga content creator ang pag-like at share para sipagan kaming gumawa at mag-upload ng mga videos. Sa karugtong ng ating kwento, sa labas ng kuweba, halos dumadami na ang taong naghihintay sa paglabas ng ating bida. Samantalang, sa di kalayuan, ang kapitan na si Lorraine ay humihigop ng mainit na tsaa. Iniisip pa nito na kung si Tsukishiro Tsuyoshi ay magawang sirain ang kanilang record, ang kanilang party record ay mapapalitan, na makakaapekto sa kanilang reputasyon at pamamahagi ng pagkukunan. Ito ay magiging malaking epekto sa kanilang grupo sa hinaharap. Sa tingin niyo mga Lods, kamukha niya ba si Hunter Cha ng Solo Leveling? Bigla namang lumapit sa kanya ang isa niyang kasamahan. Habang nilalagyan ito ang tasa niya, nagtatanong ito sa kanyang captain. Kung nag-iisip ba ito ng kung ano? Bago pa siya sumagot ay nagpasalamat ito sa ginawa nitong paglalagay ng tsaa sa kanyang tasa. Pagkatapos ay seryoso itong nagtanong dito kung ano sa tingin niya, sa manlalakbay na si Tsukishiro Tsuyoshi. Sagot nito, na ito ay malakas, na posibleng itong mataas ang tsansa na masira ang record. Gulat na napalingon dito ang kapitan. Kaya nagtanong siya kung bakit niya ito naisip. Sagot nito, wala siyang personal na kakilala sa kanya. Ngunit narinig niya ang tungkol sa isang sitwasyon nang pumasok ito sa kuweba. Kahit na ang mga tao sa paligid nito ay nangungutya at nag-iingay, ay sumusulyap lang ito sa kanila at dumidiretso na sa kanyang pupuntahan. Ang isang taong walang ingat o umaasa sa gamot ay hindi mapapanatili ang ganoong pagiging kalmado. Napaisip naman dito si Captain Lorraine sa kanyang narinig. Pagkatapos ang lalaki ay tinuon ang kanyang atensyon sa kanyang vice captain na hanggang ngayon ay nagpapaliwanag pa rin sa mga tao, at mga babaeng nakapaligid sa kanya. Sinasabi niya na ang paggamit ng malakas na gamot ay nagpapaikli ng kanilang buhay. Kahit na ito ay makaligtas, ay masisira ang kanyang katawan kapag lumabas ito. Kapag ang lalaking iyon ay lumabas ng buhay, ay kakainin niya ng buo ang kanyang tungkod. Nagsalita ang lalaki na sa personal, ang mga tahimik na hayop ay kadalasan ang pinaka nakakatakot. Nalipat ang eksena sa loob ng third grade kuweba kung saan ang halimaw ay nakayuko na parang palaka, habang hawak ng isa niyang kamay ang espada na naglalabas ng enerhiya na kulay berde at itim. Sa harap nito ang ating bida na seryoso lang din na nakatingin habang bumabalot sa kanyang katawan ang kulay gintong enerhiya ng Divine King Hammer.
Bigla namang napatanong ang halimaw sa kanyang isipan na ito ay isang aura na naiiba sa mundong ito. Ito ay parang nanggagaling sa malayong ibang mundo. Kaya naman nagsabi ito sa ating bida, na kinikilala niya ito sa lahat ng mga manlalakbay na kanyang nakaharap. Maaaring hindi siya ang pinakamalakas. Ngunit, sinurpresa siya nito kumpara sa sinuman. Sumagot dito ang ating bida na huwag daw itong mag-alala dahil susupresahin pa niya ito ng sobra. Mabilis na tumalon ang halimaw at nagtatanong sa ating bida kung ganoon ba. Ipakita daw ito sa kanya. Nagpakawala ng sunod-sunod na pag-atake ang halimaw. Na halos sobrang bilis at nagagawa namang sa laging nito ng ating bida at pinapapunta sa ibang direksyon. Nagpatuloy ang kanilang sagupaan na halos isang iglap lang ang pagitan ng kanilang mga salpukan. Ginamit ng ating bida ang kanyang divine eye na pagsusuri dito sa halimaw na mayroong tatlumpung porsyento tumaas ang bilis at limampung porsyento kapangyarihan na pag-atake. Ang kasalukuyang pamamaraan ng pag-atake ay pinagsamang bilis at mental erosion. Ang lawak ng epekto ng single target lock na fan-shaped ay sampung metro. Ang inirekomendang tugon ay panatilihin ang bilis gamit ang Earthwind Law habang gumagalaw at tingnan ang pagkakataon para mag-counterattack. Habang iniilagan nito ang pag-atake ng halimaw, iniisip ng ating bida na napakabilis nito. Kung makakapagsigawa siya ng direktang pagtama, ang kalaban niyang ito sa ganitong kasalukuyang estado, siya ay mamamatay. Sa ganitong magkaibang antas ay walang paraan na makailag siya na mayroong mababang pinsala. Mabilis na umaatake ang halimaw habang ginagamit ng ating bida ang kanyang Earth Wind Law. Ginagamit niya ito upang malihis ang atake ng halimaw. At ang isang atake ay muntikan ng tumama sa kanyang muka kaya naman nababahala siyang tinitingnan ito. Halos umabot na sa kalahati ang buhay ng ating bida. Sinasabi niya pa na ito ay napaka-interesado. Naglunsad ulit ng pag-atake ang halimaw na mabilis niyang inilagan. Pagkatapos ay naglunsad siya ng pag-atake dito na tumama sa halimaw ngunit bahagya lang nabawasan ang buhay nito. Kaya naman, humagalpak sa tawa ang halimaw at patuloy pa rin mabilis na umaatake. Sinabihan siya nito na ang sandata nito ay hindi siya nasasaktan o kaya naman makati. Titignan daw niya kung gaano katagal itong magpapatuloy sa pagsasalita nito ng malaki. Naghanda ulit ng pag-atake ang halimaw at iniisip niya habang nakatingin sa ating bida na mabilis na gumagalaw. Na ito ay sa kabila ng pagiging lubhang disadvantage sa patuloy na pagbaba ng buhay, malayo sa takot, siya ay nakakatakot na kalmado.
Mabilis nitong iniilagan ang bawat pag-atake ng halimaw. At nang ang espada ng halimaw ay napunta sa kanyang likuran, mabilis niya itong iniwasan bago pa nagsagawa ang halimaw ng Dark Moon Ice Prison. Sinasabi pa ng halimaw na titignan niya kung gaano katagal ito kakayanin. Patuloy pa rin ang paggamit ng ating bida sa kanyang Divine Eye para suriin ang Moon Ice Prison. Ito ay malawakang pag-atake na mayroong epektong lawak na umaabot ng limampung metro radius. Ang uri ng pinsala ay ice attribute na may mental erosion. Karagdagang epekto na tatlumpung porsyento ng pagkakataong magdulot ng frozen na status sa target ng mayroong limang segundo. Inirekomendang paggalaw ay tumakas sa epekto nito, ang matutulis na yelo ay pumapalibot sa ating bida na halos nasugatan na ang kanyang pisngi. Nabawasan din ang kanyang buhay. Iniisip niya na ang lawak nito ay sobra. Bigla naman siyang may napansin na lumalabas sa ilalim ng kanyang kinatatayuan. Kaya inisip niya ang lakas ng kanyang katawan at ang lahat ng lakas ay nilalagay sa depensa. Sinasabi sa notification na ang kalakasan ng katawan ay umabot sa animnapung porsyento na ubos. Mabilis na lumabas ang malaking matulis na yelo mula sa ibaba na tumama sa kanya na halos nabawasan din ang kanyang buhay. Nagtatanong naman ang halimaw kung paanong buhay pa ito sa pag-atake na ito. Ngunit sa natitira nitong buhay ay wala na itong pagkakataong manalo. Hahatiin niya daw ito sa gitna, at isusumpa ang sarili nitong walang pag-iingat. Habang nasa ere ang ating bida ay tumalon ng mabilis dito ang halimaw at naghahanda sa isang malakas na pag-atake. Hindi naman dito nabahala ang ating bida at hinagis niya ang kanyang espada at sinabi niya na ngayon. Nagliwanag ng husto dito ang kanyang singsing habang iniisip niya na ang pamamaraan na nasuri ng kanyang Divine Eye, ang paggamit sa momentum ng pag-atake ng boss para tumalon. Pinapalabas niya ang kanyang Divine King Hammer na kanyang hinahawakan ng mahigpit. Sinasabi niya pa sa kanyang isipan habang ang kalaban ay binaba ang depensa, ang kanyang God King Hammer na ang bahala dito. Nagliliwanag at kumikislap ng gintong kidlat ang kanyang mata na naghahanda sa pag-atake. Sa mga oras na ito, sinasabi pa ng halimaw na nananatili pa rin itong mayroong espiritu ng pakikipaglaban na natitira, ngunit hindi daw siya nito kayang patayin. Inipon ng ating bida ang kanyang mga natitirang lakas na halos ipalabas niya ang nagliliwanag na dragon na kidlat sa kanyang Divine King Hammer. Iniisip niya, ng pagkatapos ng Divine Selection System Upgrade, ang kapangyarihan ng hammer na pwede niyang magamit ay tumaas mula sa tatlong porsyento hanggang sa sampung porsyento.
Dagdag pa, pwede niya itong lagyan ng Earth Wind Law na nagbibigay ng katangian ng hangin at kidlat. Sinigaw niya ang Infusing Law of Power. Kaya naman, ang kaninang dragon na kidlat na kulay itim at ginto ay naging kulay verde na ngayon. Sinasabi sa notification na ang Earthwind Law ay na-infuse sa sandata at pansamantalang nagbibigay ng katangian ng hangin. Lumabas pa ang pulang notification na hindi niya makakayanan ang enerhiya ng God King Hammer. Ang kanyang dalawang kamay ay masisira mamaya. Kaya naman sinabi niya na ituon ang lakas ng katawan sa kanyang dalawang kamay. Lumabas ang notification na ang lakas ng katawan ay tinatakpan ang magkabilang kamay. Ang kasalukuyang pagkontra sa pinsala ay umabot sa animnapu't walong porsyento. Pinagsisigawan pa ng ating bida na masdan niya ito habang hinahanda niya na ang kanyang malakas na pag-atake na halos naglalabasan na sa kanyang mga mata ang mga kidlat at umuusok na enerhiya. Sinabi niya pa na ito ang kanyang pamatay na pag-atake. Mabilis niya itong inilunsad sa harap ng halimaw na halos nagliliwanag ang kanyang espada at nababalutan ng mga kidlat. Napapasigaw na lang sa gulat ang halimaw at sinabi niyang ito ay imposible. Ang kanyang buhay ay bumaba. Sa sobrang bilis at lakas ng pag-atake ng ating bida, halos mabitawan na ng halimaw ang kanyang sandata at naubos na din ang buhay nito. Sa lakas ng pag-atake ay halos sumabog sa ere ang dugo ng halimaw at ang espada nito ay nahulog. Sa harap ng espada ay bumaba ang ating bida na halos napapasukan na lang siya ng dugo, at ang kanyang buhay ay halos umabot na sa limang porsyento. Kaya naman agad na siyang uminom ng healing potion na unti-unting nagbabalik ng kanyang buhay. Habang siya ay nakayuko, makikita natin na halos napangiti siya na inaabot ang espada ng halimaw. Sa di kalayuan, ang halimaw ay unti-unti nang naglalaho. Tinatanong ito ng ating bida, kung paano ito, nasopresa ba siya? Lumabas ang notification na ang manlalakbay na si Tsukishiro Tsuyoshi ay nalinis ang dungeon. Nalinis niya ito sa apatnapu't limang minuto tatlumpu't anim na segundo. Ang pinakamaikling oras ng kuweba sa isang oras, limang minuto at labing limang segundo ay na-update. Kauna-unahang mag-isang nakalinis at sa kasalukuyang pinakamaikling record, para sa kuweba na mayroong apatnapu't limang minuto tatlumpu't anim na segundo. Nakatanggap siya ng bonus na Crescent Moon Soul Severing Sword. Isang sandata ng kadiliman na may mga katangian ng mental, dark at ice. Nakamit niya ang pagtaas ng antas. Ang karanasan ay nadagdag sa malaking antas ng hamon sa pagkakaiba. Ang karanasan ay nadagdag sa isang humamon mula sa antas labing walo hanggang sa antas dalawampu.
Ang kanyang kasalukuyang antas ay dalawampu. Isang mandirigma at may kagamitan na Armor Disguised Set. At Fox Beast Set, Sandata, Crescent Moon Soul Severing. Ang kakayahan ng espada ay Thunder Chain Fall. Earth Wind Law. Ang kinopyang kasanayan ay wala. At combat power na dalawampu't pitong libo't anim na raan. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.